Nakakita ka na ba ng itim na pusa na biglang tumawid sa harapan mo? Sabi ng matatanda, masamang pangitain yan. Baka raw may mangyaring masama sa'yo. Pero saan nga ba nagsimula ang paniniwalang ito? Noong unang panahon, ang itim na pusa ay iniuugnay sa mga mangkukulam at masasamang espiritu. Sinasabing may kakayahan silang magdala ng kamalasan, lalo na kung tumawid sila sa daan mo. Parang babala na may kapahamakang paparating. Sa ibang kultura naman, ang itim na pusa ay sugo raw ng dilim. Sa Europe noong medieval period, ang mga taong may alagang itim na pusa ay inaakusahan bilang mga witches. Kaya naman, nadala natin ang paniniwalang ito hanggang ngayon. Alamin ang iba pang nakapangingilabot na paniniwala rito sa Creepscape TV. Huwag kalimutang mag-follow at i-like. At kung may makita kang itim na pusa sa daan, lalampasan mo ba ito o lalampasan ka nito?